Habang nahihimbing pa ang lahat, gising na gising na ang mga dayong ito sa Batangas. Maaga pa lang, gumagayak na sila para maghanap buhay. Karamihan sa kanila, mga mangingisda mula sa Tangalan, Aklan. Mga magkakamag-anak at magkakapitbahay daw sila na sabay tumungo sa Batangas para maging isang sakada o mananabas ng tubo.
Ganito raw yung tubo. Ayan, ganito kahaba. Dapat na dun, para sulit na sulit talaga, dapat dun sa pinakadulong dulo. Ito ano, kuya?
Yan.
Naku. Oo. Tama ba?
Tama yan.
Tapos, yung mga ano, tira-tira, aanuhin para walang masyadong kalat. Halo-halo na kasi, no? Hindi mo na alam kung ano yung... Ay! Yung mga marami, ito mga ganito, yung mga malalambot, yung mga dahon-dahon, hindi na kailangan, pampabigat lang. So, kailangan tinatanggal na raw. Tinat ano, ma... Mas ma... Masugat sa kamay, kaya, kaya lagyan natin ng, nilalagyan nila ng ganito para hindi nakaka, ano.
Maraming bigat.
Kuya! Ang bigat! Mm. Okay. Ah, bigat. Ay! Sampung piraso lang to, ha. Kasi ko mabuhat. Ang binubuhat nila, yung bug, yung, yung gano'n, no? Isang bugos. Dami. Eto, sampung piraso lang binubuhat ko. Sanay na raw sila. Malagkit, maano kasi madulas. Ay! Ha?
Tayo mo ba?
Kaya dulas. Basa. Kaya nakakatakot madulas.
Sige, hawak lang dyan, hawak.
Ay, nalaglag na.
Isang matalas na itak at panghasa ang pirmi nilang baon sa trabaho. Sa mga panahong ito raw, pinakamabenta ang tubong pinanggagalingan ng sangkap sa pagkain na asukal.
Ano masabi Name mo, nakalimutan ko.
Tuwing Disyembre hanggang Mayo raw kasi ang panahon ng anihan ng tubo. Kaya sa dami ng trabaho, bawal daw ang magkasakit, lalo pat karamihan sa kanila, baon sa utang sa aklan. Nakilala ko si Mang Juanito, isa sa mga veteranong magtatabas ng tubo. Taong nineteen eighty-three pa siya nag-umpisang maging sakada. Pumasok daw siya sa pagsasakada ng dahil din sa utang.
Walang hanap buhay dun sa amin, kukuha kami ng pera para pumunta rito.
Oo. Oo. So, ibig sabihin magkakakilala kayo, pare-pareho kayong mag mga magkakapitbahay, gano'n?
Oo, sa barangay lang po.
Oo, tas ano nag nag-usap-usap kayo na na anong pinapag-usapan ninyo?
Usap-usap po. Ito, eh,
Oh.
walang trabaho dito. Eh, siyempre pupunta kami rito.
Dun sa inyo?
Oo.
Oo. Kaya?
Kaya nakapunta kami rito.
Limang libong piso kada buwan ang kanyang kita pero nai-advance na raw niyang lahat sa kanyang amo dahil sa kanyang mga utang. Simulat sapul, ang nautang ni Mang Juanito, napunta lang daw sa pagpapaaral ng kanyang mga anak.
Eh, walang makitaan dun sa amin.
Oo.
Gapas-gapas ka na lang pala, eh, hindi kasya.
Hindi kasya.
Hindi kasya po. Matapos yung mga pag-aaral ng mga anak, di yan ang kapalit sa paghirapan mo rito.
Mm, ng ilang taon.
O ilang buwan o ilang taon.
Mm.
Isa sa mga pinakabata sa grupo ang twenty-three anyos na si George. katorse anyos pa lang nang lumuwas si George para magsakada.
Ah, dalawa.
Utang din ang punot dulo ng lahat kaya pinasok niya ang ganitong uri ng hanap buhay. Ngayong taon, bumalik daw siya sa pagsasakada matapos makulong ang kanyang kuya sa kasong estafa.
Papaano mo naman, George, nabalitaan na merong ganitong lumuluwas para kumita?
Pinupuntahan kami ng kontraktor namin eh.
Oo.
Pinupuntahan kami doon sa bahay para maghanap ng tao.
Mhm. Mm.
Yung kumuha kami ng pera para sumama dito.
Mahigit sampung libong piso ang inutang ni George para sa pansamantalang kalayaan ng kanyang kuya sa Aklan at dahil salat sa buhay, siya ang naging kabayaran ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagsasakada. Pikit mata na lang niyang tinanggap ang pagkakasadlak sa mahigit anim na buwan na pagbabanat ng buto sa malayong lugar.
Ang kuya kasi, laki yung utang niya. Dan twenty thousand.
Hmm.
Dalawa kami na piyansa.
Mhm.
Tag thirteen ka mon May sa amin.
Mm.
May tubo kasi.
Mm-mm.
Yan, sumama na lang kami dito.
Habang magkausap kami, napansin ko kay George ang puot sa kanyang mga salita. Marahil, puot dahil sa mga nabigong pangarap para sa sarili. Kaya para sa kanya, ito na ang huling taon at tuluyan na niyang iiwan ang pagsasakada.
Masama ba loob mo sa kapatid mo?
Hindi. Kapatid ko yun eh.
Oo, eh, pero ano lang.
Kahit gumawa siyang masama, di, hindi lang masasama sa kanila.
Bawas. Tapos ano siya,
Kasama ni George sa pagsasakada ang kanyang kuya General. Pareho nilang pinaghahatian ang pinampiyansa nila sa kanilang kapatid sa Aklan. Gaya ni George, hanggat maaari, ito na rin ang kanyang huling taon sa pagsasakada.
kayong dalawa ang lumuwas.
Ah, sa susunod di na ako sasama rito eh.
Hanggang kailan yun?
Hanggang ito na lang.
Itong taon na to?
Oo, ganyan lang. Tapos hanap din ng trabaho.
Saan?
Doon sa probinsya na lang.
Ah, doon ka na lang.
Oo.
Mas gusto mo doon kaysa rito.
Oo.
Bakit?
Para mala- malapit sa pamilya.
Dito tayo sa ano, sa barracks nila. Sila yung magkakapitbahay. Dito raw sila umuuwi. Malapit lang dun sa mga tubuhan. Dito rin kayo. Tapos, paano share-share na lang. Nasaan mga gamit niyo?
Nasa isandaang kalalakihan ang nakatira rito. Pangkat-pangkat, depende sa kinabibilangang grupo. Karamihan sa kanila, naiwan sa Aklan ang mga pamilya.
Minsan, eh, mag kung walang ginagawa, magluluto.
Luto-luto.
Kain.
Eh, puro kayo lalaki dito. Yung gantong container van, hanggang labing limang tao raw sila na, na, na nakatira dito. Tapos, eh, dyan sila sa gitna, ayan yung mga pwesto nila. Dito sila natutulog. Tapos yung taas, ito yung parang kusina nila. Nilalagay nila yung mga pagkain nila. Sama-sama. Sila na rin yung naghuhugas lahat. Aray. Tapos, yung dito, dito naman nila nilalagay yung mga, sinasampay yung mga damit nilang pinagtuyuan. So, lahat, lahat daw, pinagkakasya nila dito sa container van at ganito kaliit lang.
Sa munting mundong kanilang ginagalawan, sapat na raw ang may maayos na pahingahan na pwede nilang tulugan.
Eto sa'yo, dyan ka nakahiga.
Oo.
O di, paano yun? Tabi-tabi kayo yung, ano yun?
Yung itak.
Ah, kasama mo natutulog?
Oo, diyan sa giliran.
Tingin. Ba't paano yun? Kailangan dala-dala niyo lagi?
Oo. Pag, pag mawala eh, wala na kami panggamit.
Bakit? So, kahit sa pagtulog, yakap niyo.
Hindi, hindi naman masyado eh. Katabi lang.
Hi!
Sa kabilang container van, nakatira ang mga sakada kasama naman ang kanilang kaanak.
Mga may anak.
Bagong salta lang si Jomar kasama ang asawang si Jennifer at ang kanilang apat na buwang supling.
Kon si kayo
Baon din sila sa utang kaya napilitang magsakada. Sa munting sulok ng container van na ito, umiikot ang mundo ng tatlo.
May pam- Kuya, may pamilya ka ba? Wala. Sing ah, wala, single ka. Ah, kaya may ano. No, kasi nung nagkaroon na siya ng baby, syempre kailangan private daw. So, naglagay sila ng ganito. May harang talaga. Hanggang dun sa kabila, meron silang harang. Tapos, ito, may, nilagyan niya ng papag daw. Pero ah, yung itak, ayun pa rin, oh. So talagang kailangan nandoon pa rin, no? Hindi mawawala yun.
Nagagamit lang yan, te. Oo.
Oo, kasi araw-araw ginagamit. Tayo, silipin ko lang, ah.
Opo.
Ito, oh.
Okay.
Pasensya na, ha.
Okay.
Ay, ma- medyo malaki kasi ako. Mahirap lang pumasok kasi medyo...
Oo, okay.
Eto, medyo pag ganun lang, no? Parang medyo paatras. Ang baby lang baka mauntog. Kakasya raw nila silang tatlo dito. Tignan mo, actually ito, oh, parang abot na abot ko. Mula dito hanggang dito, yan lang yun. Tas nilagyan lang nila ng harang para hindi masyado makaistorbo dun sa kapitbahay nga naman kasi paggabi umiiyak yung bata. Yun nga lang, hanggang dito, ano, no. Tapos may mga, may butas yung kanilang ye-, yero, kaya may tumutulo yung tubig pag, pag umuulan. Tsaka walang hangin na pumapasok.
Handa raw itong tiisin ng may bahay ni Jomar kaysa maiwan sa probinsya at maghintay ng kalahating taon sa kanyang kabiyak.
Papa ka, papa. Doon kay papa. Isip ko po, yung pagpunta ko dito, okay lang yung buhay namin. Pero pagdating ko po dito, parang alam ko po, nahihirapan din kami. Pero mas okay na kasama ko yung asawa ko, at least po, nasusuportahan niya kami.
Oo.
Kaysa po maiwan kami doon na yung kailangan ko, eh, hindi niya mabigay.
Sa Aklan. Oo, oo.
Kaya sinama ko po yung bata at sinama niya rin po kami para maalagaan niya yung bata.
Mm.
Tulad sa paggawa ng asukal at panutsa, bawat tubo, isa-isang kinakatas. At matapos, pinapakuluan. Ang katas na ito ang nagsisilbing sangkap sa iba't ibang uri ng minatamis na pagkain.
Kung itatanim mo, isang taon mo aanihin. Hindi kagaya yung palay na tatlong buwan lang. Konti lang naman yung sa amin.
Ang mga tao pala sa likod ng matamis na asukal ay tila may mapait na kwento. Ang mga tulad kasi ni George at Pamilya Guevara, kailangan magsakripisyo at malayo sa pamilya para mapunan ang ating pangangailangan para sa ating mga hapag at maitaguyod ang pangangailangan ng kanilang pamilya.